Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at nandito po tayo ngayon sa kahabaan po uli ng ano tawag dito? <laughs> Sa ano ng Baguio, sa may flyover po sa may Baguio mga kalaki. Nandito po tayo, mamimigay po tayo ngayon ng 4-digit lucky numbers po sa mga nag-request po ito. Priority daw po sila, pwede daw po ba mag-request sa mga lucky numbers. Ito lang po yung mga bansa po na nag-chat po ng talagang sinumada po natin, okay? Umpisahan po natin sa Thailand, 2198. Sa China, 7374. Sa Dubai, 9651. Sa Italy, 7358. Sa Malaysia, 9467. Sa Japan, 3362. Sa Australia, 5157. Sa Philippines, syempre, 5958. At sa Israel, 0358. Sa Thailand, 4246. Sa ano dito, sa ano na yung ayun po, sa Germany, 7157. Sa Las Vegas, 9928. At sa Alaska, 7350. Ayan po mga kalaki ang mga nag-chat lang po sa atin ng mga nagpapa-request po. At kung sino po ang mga gusto magpa-request po uli ng mga bansa, ay sabihin nyo lang po sa akin at pag-aaralan po natin yan.